Yun o, kakaarkila ko pa lang ng sasakyan eh. Oh. Nagrenta ko ng sasakyan. Ayan. Bali, aalis pa lang kami. Dito pa ako sa Abu Dhabi. Punta pa kami ng Dubai. Mga 2 oras biyahe yun. Isang oras kalahati yun. Ayan yung inarkila kong sasakyan. Yun. Kompleto kami. Yan mga kasama ko. Si Caleb. Para susundo tayo sa Dubai. Ayun, nandito na po tayo sa airport. Nagkandaligaw-ligaw po tayo. At yung papunta ng arrival, eh, hindi din namin alam. Ayun. Kanina pa po nag-aantay yung aming sundo. Nalibot na daw nila ang buong airport. Nasaan Lolo? Saan si Lolo? Nasaan yun? Saan si Lolo kaya? Saan si Lolo? <laughs> Tanga po. Nasaan kaya si Lolo? Wala si Lolo? Wala. Wala si Lolo. Baka nasa labas. Sige, ipa-page mo kaya, be.
Kahapon pinage na dun sa kabila.
Nasaan yun? Putik na. Baka umuna na, nagbiyahe na lang. Di mo nag-iyosi si King eh.
Wala eh. Wala, wala dito. Ayun si Lolo. Putak, te, kanina pa kami ikot ng ikot, nakahiga pala kayo. <laughs> Ala, natulog na.
Okay.
Ayun si Lolo, Lolo. Baka mabati nyo. Eh, nakita na namin, Dota, nakahiga pala eh. Kanina pa kami ikot ng ikot. Ayun si Lolo. Oh. Yeah.
Hi.
Sabi sa'yo.
Oh.
Sure ako ito sa akin.
Dito na si Lolo. <laughs> Dito na si Karomi, sa si King. <laughs> Dito ma, doon.
Kanina pa pala kayo.
Ilang ikot na kami. Biglang dumami maleta na ito mga to. <laughs> Baka may dinampot kayo, <laughs> hindi inyo. Ang dami maleta oh. Ano kasi yan, 43 lang kayo.
43. Kaya 46 sila, plus hand carry pa.
46.
Papansin sila.
Ah, dito na si Karomi oh. Mukhang pagod na pagod si Karomi sa biyahe. <laughs> Mukhang pagod na pagod si Karomi sa biyahe oh. Stranded eh, naiwan na aeroplano eh. Ayan ma. Dito tayo dito. Ayan, ayan, ayan. Dito. Ayan, buksan nyo.
Dito ka sa likod. Kasi dinala niyo pa.
Yon, sakay na po natin ang lahat. Bayad pa tayo ng parking. Ayan si Karomi, oh. Oh. Wala kayong tulog, Keng?
Meron.
Nandito na po tayo sa Abu Dhabi. Bali, isang oras kalahati biyahe pa uwi. Dito si Karomi sa harap eh. Ayun si Karomi oh. Ayan si Karomi. Ayan. Ayan si Karomi oh. Ayan. Dito na kami sa bahay. Bababa ng gamit. Oh, hindi ko pwedeng iwanan yung ano, yung sasakyan. Ako na. Ba! Aba! Aba!
Nasanay na.
Aba! Baba dyan, baba! Get down! Oh, go to Lolo, go to Lolo.
Delikado.
Man!
Sabi ko yung maganda yung isa ta. Yan.
Kiss nga, kiss nga, Lolo, kiss.
Pagka pala maluwagang ka.
Ang binuksan na, oh, sama. Ang daming nangangamoy dito sa ama. Ano kaya yung mga nangangamoy na yun? Nangangamoy yung bag ng ama eh. Ayan, oh. Oh, may gift sa'yo si Lola, oh. Lola, open mo, open. Open. Wow, what's that? Wow. Open mo, open. Open. Open mo. Open. Ay, very good. Wow, what's that, Caleb? What's that? What's that? It's a elephant. Wow. Oh, thank you kay Lola. Dito. Oh, pogi muna kay Lola. Pogi, pogi kay Lola. Bili. Pogi kay Lola. Lo. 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 Happy si Caleb, happy?